Ang kuan lang nato, ang mulaon lang nato kanang mga love story nga mga scene.
Nga mapungkol tagulas tagbals. Okay.
Ah, inana, yung pre inana day.
Ato ang i-build dire, natural man gina sa kuan ha sa
Bate kani mo kaagi.
Ay ko.
Ang meeting karon kay kuan man no, kanang meetingan na to kay para masulba ang gapon. So inani. So unsa may side nimo, Boss Bintoy, ato na hitabo gapon? So
Bate kay ang side kay. Eh, pamilya side bate kayo.
Ay sus, yatay.
dili kita diri kanang Viners ba ya?
Ato, ato.
Sa mga bunsurot no, padulong ta dito ah, karon ilang Bintoy tungod kay naay may kaguluhan sa G C namo sa mga Bukidnon Viners no. Dili pero dili siya kaguluhan kanang itagbas daw kuno giaway sa asawa. Unya kinahanglan daw mi mag-meeting kay ni live si Tagbal sa amoang G C ng luod. Oh, pero duda na ko mga bunsurot. Gitripingan mi ni Bintoy og ni Tagbals. Mura na akong instinct ha. So padulong ta dito ah, karon sa ilahang balay ni Bentoy kay mag-meeting lagi daw kuno mi. Pero sa akong hunahuna gyud, murag binuangan mi ani, set up mi nila. Ha, binuangan mi, nag-leave si Tagbals. Bag-o ra ganito naka-post si Bentoy nga kanang gitripan ni Tagbals. Ya karon nang luod daw. Mm. Wala, kuha na kay stepping. Dulong popot si Bunsorot ha, inyuhang lamangan dili na pwede kay maayo kayo ni. Padulong ta dito sa kay Tagrila kay wala man tay motor karong adlaw. Kita-kits sa nilang Bentoy. Finally mga bunsorot, nabot na ta diri ah, pero diri sa sa Medidas nagpahunong kay syempre para di mahalata ba, maduol na ta dito ah. So di lang ta magpahalata mga bunsorot nga kabalo ta sa mga pangyayari. Mm. Kay na-remember po din ako ganina nga si Tagbas nang hanggat og tapok-tapok before mag one P M. So alas dose man ang sabot na mo diri, so murag mao ni nang plano ni Tagbals. Ha. Nanata diri ay ilang Bentoy.
Ano sila?
Nagchill-chill si Busing dara ah. Ilang ta palata nga nakasense na ta. Nabot din si Rolly. Kuya Marbs Vlog. Abot. Nabot si Steven Chor. Maro kay ni Gapo no bantog ra sa sulod. <laughs> Bantog ra sulod nagkuan sakay. Nada siya plano <laughs> dai. Nabot na si Tagbals.
Oh, mga sakit.
Bago pa ba ni kamata siguro bay?
Matay ata.
Ah, real ano?
Nag-leave man ka G C.
Hmm?
Nag-leave man ka sa G C.
Are mga kumplis ba?
Kanya ta magsugod meeting og nana si Kwan. Sa mo. Kung mo-update siya, di siya mo-update, magsugod tayo.
Okay. Nabot na si Musama.
Ako lang video kay
Partner.
Ako ni partner.
Ang bata ko yung gihatod sa eskwelahan.
Set up na si Bossing og kamera kay para ma-record na mo kung sa mo mamitingan daw karon.
Recording to according.
Oo. Kay mo daw na i-post sa page.
Unsa na Unsa na?
Pwede nga ni bay.
Magpan?
Isa man gyud ko sa gaplano nga buohon ni Bukidnon Viners bay.
Hmm.
Dayon regarding ani nganong nag, na, nagipatawag ta mo tungod atong scene gahapon. Tungod atong scene gahapon ba kay si Tagbals ni live sa G C. Live siya sa G C kay ang hinungdan na to kato ra pod nga scene ng iyang asawa nasuko daw. Di na siya paulion ba. Ya, sige akong paminawon ang iyang kuan kay siya may siya may affected.
Sorry.
Dul dul diri oh, isbog diri oh.
Dili kay kuan man ah, dili ako ara pod.
Isbog diri. Isbog diri dul. Isbog diri dul kay bro.
Sabot kita.
Kam di ka makita nimo ba?
Dili na ana mo ko dapat sa imo gud nga di ta ni kanon di, di ta di lagi ta ni nagdiba na P M ko sa imo daan di ta ni padayon ang dol.
Wala ka ni P M oy. Wala ka ni P M oy.
Ay wa ko na sila. Pero nagkuan kasi makay nga dili na kanon ba.
Pero nangutana ko sa imo daan. Nangutana ko sa imo daan nga okay ba?
Nga okay ba?
Okay man ka. Then okay man pud si kuan, okay man pud si Roxy nga kuan nga na. Di iguna mo. Then inana pag kuan ay harap ko kay balo nga wa pa di ka na nangid sa imong
Hmm. Unsa man pre yung plano di sa okay kato no. Aman man to pero unsa man yung plano nga sunod buhat mo video de.
patawag ko kay di ba ni nilib man kas G C.
Oh.
Nya lisod po kayo nilib kas G C nya. Siyempre, unsa may lugar, unsa lugar yung pasabot G C sa Bukidnon Viners, unsa may pasabot undang ka or kuan nana.
Nilakaw na kog una tungod kay grabe din ako makaya ang commotion didto. Atangin na lang ninyo ang video dito sa kuan Bukidnon Viners kay naa gyud dito ang full gyud nga video atol sa mga pag-meeting nga grabe. Eh, bisag ako nangurog ko sa kulba eh.